Mga idol kay Boss Hapon. Ayan. five K ito mga idol kay Boss Hapon. five K. May Boss Hapon to mga idol. five K. five K mga idol. Kay Boss Hapon. five K ito mga idol.
Bitaw mo. Para makita mo. Kunin mo na yan, pare.
Ito five K din to.
Okay, okay doon. Iba-iba itsura.
five K mga idol. Kay Boss Hapon.
Sige na, boss. Tirahin mo na.
five K ito mga idol. Kay Boss Hapon. Quality mga manok nito.
Bitaw ka na dito.
five K.
Eh, pagbibigyan ko to.
five K mga idol. Kakatawaran dun. Kay Boss Hapon. five K mga idol kay Boss Hapon to. five K. five K mga idol. Kay Boss Hapon. five K mga idol.
Puro yung palo.
five K yan, no? Quality mga idol. Quality mga manok niya. Kay Boss Hapon to mga idol. Quality, di ba? Mga idol. five K ito mga idol. five K. Ito mga idol, five K din. Quality. five K quality mga idol. Kay Boss Hapon. Ito mga idol, five K din. Kay Boss Hapon to mga idol. five K din. Pero may bawas pa naman. Ito five K din mga idol.
Nilalabas ko lang sa bayo yun, tinawaran ko ng three five.
five K. five K mga idol. Kay Boss Hapon.
Tinawaran lang nila.
Ayan, five K ito mga idol. Kay Boss Hapon. Mga manok ni Boss Hapon yan. five K. O sa po number natin?
zero nine zero seven, five zero zero, two six nine one.
F B.
Ah, Alberto Badoria.
Ayun, Alberto Badoria mga idol. Kontakin nyo lang mga quality manok nito ni Boss. Libre ang ano. Pwede kang puntahan sa ano mo, no? Anong lugar?
Pwede. Patag, San Jose Patag.
O yun, sa Patag San Jose daw mga idol. Eh, ano si, ano, Boss Hapon. Salamat. Yan mga idol. Ito ito ano yan mga idol. Okay. Ayan. Yung hawak niya, one five one five lang mga idol. one five one five. Oo. May pumpkin ni Boss yun, oh.
Igagala-gala ko lang rin.
Magkano yan?
Ito, presyo kaibigan na to, three five na lang.
three five daw mga idol, oh.
Pwede pa bitaw.
Kaya baka mag uh, hinanakit ka na naman, sabihin mo, si Boss Perry na naman.
Presyo kaibigan to.
Puro ikaw na lang nasa F B ko. <laughs>
John.
Yung Karamat Lopez.
three five lang din ah, three five.
three five. Oh, ito three five lang din daw, oh.
Pwede pa bitaw.
<laughs> Pwede bitaw.
No, videoan muna, wala tayong manok.
Sa F B nga lang.
Hindi muna akong videoan. Kahit mga boss manok. Hindi ko lang binibidyoan eh.
<laughs>
Bawal ang kalbo rito.
Bigla, bigla nag... Okay, Boss Jo, mga idol.
Kahit mamaya, pwede rin. Basta mo lang. Pwede din sa tawad mo eh. Hindi tayo magtatagal mo.
Sana mga manok natin, boss. Ganyan.
Tatlong libo lang.
three K. three K mga idol. Ayan o, kay Boss Jojo. three K daw ito mga idol. Laki ng katawan, no? Kay Boss Jojo yan mga idol. Maganda katawan, ah.
Kaya naman, pagka hindi ko kaya,
three K mga idol. three K, three K mga manok ni Boss Jojo. Puro three K ba yan, boss?
oo.
Puro three K mga idol. Hindi tayo makapwesto sa ano, baba. Masakit. Ano, three K ito mga idol. Oh. three K yan. Eh, Boss Jojo. Pero no, three K din mga idol. Eh, Boss Jojo ito. Yung three K din. three K, three K mga idol. Eh, Boss Jojo.
Sa klase ito, meron tayo.
Ayan, oh. three K, three K mga idol. Eh, Boss Jojo yan.
Yung luma, wala na.
Mura lang mga idol kay Boss Joe. Boss Joe, pabigay ng number natin. Number.
zero nine four eight six seven eight one nine nine zero.
Ayun, kay Boss Joe. Ah, F B natin. F B.
Ano, Pedro Mercado.
Ayun. Idol. Salamat boss ha. Kano manok natin boss?
Dito dalawa.
three five dalawa. Bali one seven isa. <laughs> Ito mga idol oh. Oh, one seven isa, three five dalawa. Mga idol kay Boss Ken yan. Boss Ken, pabigyan naman ng number natin.
zero nine six seven, five seven, three three eight zero three.
May F B ka ba?
Ken Victoria Magkalas.
Yun, oo, para makontak si Boss Ken sa ano, mga manok niya mga idol. Lahat to, puro ito magka, two five.
Hindi, yun. May ibang presyo.
Ito, three five dalawa.
Mga bata kasi, mga
three five dalawa, bata pa eh. three five dalawa to mga idol. Ito, two five dalawa. Ay, two five isa pala. two five isa nito mga idol. Ito boss. Dos lang to mga idol. Yung heni mo. Heni. Ay, mga idol, ito, dos lang to. Dos lang to mga idol. Kay Boss, uh, kay Boss Ken to. Ito mga idol, two five lang oh. Heni. two five Heni mga idol. two five Heni mga idol. Kay Boss Ken.